O ayan mga kabady, itong tampalpuki na isda natin ay nakaliskisan na natin yan. Saka natanggalan na rin natin yan ng laman loob. Yan, manipis lang siya mga kabady. Yung isda na to, ito yung bumabaon sa buhangin. Madali lang siya mapana kung sa mga mahihilig dyan mamana, mabilis lang siyang panain. Saka di talaga siya lumalangoy ng malayo. O ayan, ang gagawin natin dito pala mga kabady ay aadubuhin lang natin. Iwan na muna tayo ng mga pangsahog. Simpleng adobo paksiw lang yung gagawin natin dito mga kabady. Bali, suka. Lagyan na rin natin yan ng suka tapos paminta. Nung nakakapamana pa ako mga kabady, di ako masyado ditong pumapana itong tampalpuki kasi hindi naman ganun kalaki. Di ganun kalaki. Napakabilis lang talaga nito panain mga kabady. Ayun, siguro mga ilang taon na rin di ako nakakakain nito. Kaya ngayon makakakain tayo. Medyo may kalakihan na rin yung nabili natin. Ang tawag talaga dito sa amin mga kabady itong isda na to ay palad. Palad yung tawag. O ayan mga kabady, samahan niyo ako magluto ng palad o tampalpuki na isda.
O ayan mga kabady, luto na yung tampal puki o palad na isda natin. Ayan, nakakatakam. Yan o, may sili pa yan, medyo maanghang-anghang. Kaya kakain na tayo mga kabady. Halika kayo, samahan niyo ako kumain.
Sarap.